Muli guys. Parada rito motor sa gitna. Bagay, ginagawa naman yan. Ikot tayo ulit. Dito residency sabi niya. Ito na naman yung aking kabady-body. Aking bisikleta. Main road. Ayan si ate nagpapastol. May dalang daspan. Yun ang maganda. Dito sa may malapit sa Carnation. Pusa. Ito maliwanag sa may Arcilla. Wala nang tao. Mga thirty minutes na rin ako nag-iikot. Ito madilim. Ayan, malinis ang kalsada. Ito madilim tong area na rin to. Cherry Street. One side parking. Maple Street. Chamomiles. Silan din. Blackthorn. Dilim dito. Yan, wala nang tao. Wala nang tao, ako na lang. Okay, uwi na rin ako. May dalawang motor na pumasok.